Isang mabilis na two zero ang ginawa ni Ricky Mendez sa harapan ni Granger Chavez. Ito ay matapos ang isang ankle breaker crossover na sinundan niya ng mid-range step back jumper. Si Granger nga matapos ang pangyayaring iyon ay tumayo na lamang na tila wala lang. Napabuntong hininga na nga lang siya at napatingin kay Mendez na naglalakad ng paatras palayo sa kanya. Napangiti siya at nang lapitan siya ni Darius Santos para kumustahin ay sinabi niyang okay lang siya. Atin na ang possession, humanda ka na. Sambit na nga lang ni Granger at nang sambutin niya ang bola ay marahan siyang napangiti nang pagdating niya sa kanilang side ay agad nga siyang dinepensahan ni Mendez. Hindi ko mabasa ang galaw niya kanina. Mukhang hindi na ako dapat pang magulat dahil nakipagsabayan siya kay Ramirez noong unang game. Sabi nga ni Chavez sa sarili na marahang ding naging maingat sa kanyang dribbling. Alam din kasi niya na matinik na defender din itong kanyang katapat. Ibang iba raw ito kay Richard Mendez na walang kagaling-galing sa paglalaro ng basketball. Mabilis naman kaagad na lumapit sa kanya si Santos upang bigyan siya ng screen at sa pagkakataong ito ay agad siyang lumayo kay Mendez. Kailangan daw niyang mag-focus sa mga strategy para manalo. Ngayon nga ay si Salome na ang tumapat sa kanya at nang humarang ito ay doon na nga siya umatake. Mabilis ding nagbigay ng screen si Dawi sa kanya at sa pagbangga ni Salome rito ay siya naman paghabol sa kanya ni Magbuo. Si Andrew nga ay mabilis ding humabol pero biglang ibinato ni Chavez ang bola papunta sa ere at doon na nga makikita ang pagtalon ni Dawis papunta sa basket. Isang pick and roll play iyon at ang mga manlalaro sa bench ng Bulalakaw ay napatayo na lang nang makitang idadakdak na ni Dawis ang bola sa ring. Sinabing hindi kayo makakapuntos. Mula naman sa ibaba ay bigla na lang nagsalta si Gerald Valdez na ikinagulat din ni na Coach Andrea sa kanilang bench. Sinabayan nga ni Valdez si Dawis na nabigla sa paglitaw ng mga kamay nito sa daraanan ng kanyang hawak na bola. Hindi ako pwedeng maisahan na naman ng player na ito. Sabi naman sa sarili ni Dawis at kasunod noon ay ang pagdakdak niya sa bola gamit ang kanyang lakas. Kaso, bumigla na lang ng pagtalsik palayo ang bola dahil nagawa pa rin siyang pigilan ni Valdez. Napabitin sa basket si Dawis habang si Gerald naman ay napaupo sa sahig ng court matapos mawala ng balanse sa kanyang paglapag.
Ang hyper ni Gerald ngayon ah, sabi naman sa sarili ni Mendez na mabilis ang tumakbo para sa bola. Ako na coach, bulalas naman bigla ni Andrew at nang marinig ito ni Mendez ay marahan siyang napangiti. Hinabol nga ni Salome ang bola at sa paglabas nito ay tumalo na ito para hampasin ito pabalik sa loob ng court. Tantiyado na rin naman ni Mendez ang pupuntahan noon at pagkakuha niya sa bola ay napaseryoso siya nang si Venturina ang humarang sa kanya. Kasabay ng pagdagasa ni Salome sa sahig ng court ay ang bigla ang pagyuko ni Mendez at dumaan nga siya sa ilalim ng nakataas na braso ng kanyang katapat. Isang malaking hakbang din ang kanyang ginawa para sa duck-in move na iyon na ikinaseryoso ni Venturina. Hindi pwedeng masayang ang pag-save sa bola ng estudyante ko. Sigaw nga ni Mendez sa sarili at mabilis siyang tumakbo papunta sa kanilang side. Marahan nga rin siyang napaseryoso nang makita niya sa magkabila niyang tabi sina Venturina at Chavez. Isang double team defense ang sumira sa plano ni Mendez na pass break score. Pero sa kanyang paglayo sa dalawa ay siya namang pagbato niya sa bola paitaas. Sina Chavez ay napatingin na nga lang doon at mula sa likuran ni Venturina ay biglang lumitaw si Valdez na kitang kita pa rin sa mga mata ang pag-iinit sa paglalaro. Hindi ka makakalusot sa akin, bulalas naman ni Venturina na mabilis na gumalaw para pigilan si Valdez. Tingnan natin Venturina, wika nga ni Valdez. Hinawakan nga niya ang bola at pagkatapos noon ay bumigla siya ng pagtalon pataas. Sinabayan nga siya ni Venturina sa ere. Kaso nang pipigilan na niya si Valdez ay bigla nitong iniiwas sa itaas ang hawak nitong bola. Natatandaan ko pa kung paano mo kami pinahiya sa mga manonood noong dumayo kami sa inyo. Natalo ninyo kami. Ibinigay namin ang natalo naming pera. Pero hindi ko akalaing hindi pa doon matatapos ang paniningil ninyo. Talagang tinakot ninyo kami para hindi kami makaalis kaagad. Sira ulo kayo. Dahil bukod sa nilait-lait ninyo kami, ay pinasingaw pa ninyo ang gulong ng aming service. Akala ko pa ng araw na iyon ay mabait kang gago ka. Sabi nga ni Valdez sa sarili. At ngayon na raw ang tamang oras para bumawi rito kay Venturina. Nayanig na nga lang ang board nang dumakdak si Valdez nang may gigil. At kasabay nito ay ang pagbulagta sa ibaba ni Venturina na napaseryoso dahil ang sama ng tingin sa kanya ng manlalarong kanyang sinabayan. Pagkalapag nga ni Valdez ay makikita rin ang pagsenyas ng referee dahil nakakuha pa siya ng foul mula sa bumantay sa kanyang si Venturina. Nagwala nga rin ang bench ng Mansalay at ang mga supporters nila matapos iyon. Sina Mendez nga ay napalunok na lang kung paano pagmasdan ni Valdez si Venturina sa sahig ng court.
Hindi ko alam kung paano ka napunta sa team ni Granger. Pero mabait si Granger. Kung kaya't paano ngang isang siraulong gaya mo ay nasa team niya. Seryosong winika ni Valdez nang nginisian pa si Venturina. Ilabas mo ang tunay mong kulay, Mark Venturina. Winika pa nga ni Valdez na ikinadilim ng paningin ni Mark. Si Granger nga ng oras na iyon ay napatakbo kay Venturina na pagkatayo ay parang may gagawing hindi maganda kay Valdez na nakangisi lang na naglalakad palayo mula rito. Kalma ka lang, Mark, bulalas nga ni Granger at ang mga players ng Mansalay ay medyo kinabahan kay Gerald ng mga oras na ito. Seryosong tiningnan ni Granger si Mark. Alam ni Chavez na may hindi magandang ugali itong si Venturina nang makilala niya ito noon sa Occidental. Nang dumayo siya sa lugar nito para makipaglaro ng pustahan ay natalo siya at doon ay kung ano-anong panlalait ang sinabi nito tungkol sa kanyang paglalaro. Siguro kung kagaya pa rin daw siya noong dati ay baka magsusuntukan silang dalawa nito roon. Kaso nagbago na siya. Tinawanan na lang niya ang mga pinagsasabi nito at sinabi niya na sa sunod na magkaharap sila ay tinitiyak niyang hindi na ito mananalo. Hindi siya nagpakita ng inis sa ginawa nito, bagkus ay inilahad niya ang isa niyang palad para makipagkamay rito. Magaling naman kasi si Mark Venturina at masasayang daw ang galing nito kung hindi ito magbabago. Mayabang at akala mo ay kung sino ito kapag nasa court. Leader din ito ng isang grupo sa kanilang lugar na kung saan ay mahilig din itong magsiga-sigaan at kapag may dumarayo ritong basketballista ay pinagtitripan din nila para lalong mainis. Hayaan mo lang siya, Mark. Kung gusto mong makabawi, huwag mong idaan sa init ng ulo. Relax ka lang. Tandaan mo, nagbago ka na. Hindi na ikaw yung dating Venturina. Isa pa, hindi naman kita kukunin sa team dahil gusto ko lang. Isinali kita sa team ng Bulalakaw para makita nila kung gaano ka kagaling na manlalaro. Kung may nagawa ka man kay Valdez noon, kaya siya nagkakaganyan, ay alam mo na siguro ang dapat mong gawin, hindi ba? Kalmadong winika ni Granger at si Mark ay napaluwag na lang sa kanyang pagkakakuyom ng kanyang kamao. Kung magpapatuloy kang ganyan, hindi ka magkakaroon ng kaibigan sa loob ng court. Tandaan mo, malungkot maglaro ng basketball mag-isa. Kaya baguhin mo ang ugali mo, Mark. Pwede kang mag-angas sa laro, pero kapag natapos na ang isang laban, dapat ay magpasalamat ka sa makakalaban mo, talo ka man o panalo. Isa pa, mag-enjoy ka sa paglalaro, kahit ano pa man ang attitude na ipapakita sa iyo ng kalaban.
Naalala pa nga ni Mark ang mga sinabi sa kanya ni Granger noon. Sorry, Captain. Winika na nga lang ni Mark at tinapik naman siya sa balikat ni Granger. Huminga nga ng malalim si Venturina at seryosong pinagmasdan si Valdez. Naalala na niya kung sino ito. Nakalaro na nila ito at pinagtawanan pagkatapos talunin. Kinantyawan at pinagtripan din nila ang mga sasakyang dala ng mga ito. Puro siya kalokohan noon, sa basketball man o sa ibang bagay. Pati nga pag-aaral niya ay pinabayaan niya. Masyado siyang naging spoiled. Lalo pa nga't may kaya ang kanyang pamilya sa Occidental dahil may malawak na palayan ang mga ito. Pero nang makilala niya si Granger noong isang taon, ay doon na niya napagtanto na wala siyang mararating kung palagi siyang magiging ganito. Isipin mo, Mark, kung saan ka magaling at doon ka mag-focus. Ano, alam mo na ba? Tumango na nga lang si Mark dahil naalala niya ang mga bagay na iyon. Napatingin muli siya kay Valdez na nagpunta na sa free throw line. Alam niyang may pinaghuhugutan ng gigil nito. Kaya pagkatapos ng labang ito ay hihingi siya rito ng tawad. Naipasok pa nga ni Valdez ang bonus shot at doon ay makikita ang matikas niyang paglalakad ng paatras. five zero ang score at habang pinapatalbog nga ni Granger ang bola nang mapunta sa kanila ang possession ay bigla itong huminto sa gitna at itinaas ang kanyang isang kamay. Si Coach Leandro nga ay napangiti nang makita kung paano kalmadong i-handle ng kanyang anak ang momentum na ginagawa ng kalaban. Isa pa, hindi niya ito nakikitaan ng kaba sa nangyayari dahil unang-una, kakasimula pa lang ng laban. Relax lang kayo team, hindi pa tapos ang laban, sabi niya at bumigla siya ng iwas sa bumigla ng sugod na si Mendez. Muntik na, sabi na lang ni Chavez sa sarili at makikita nga kaagad ang pagposte ni Venturina kay Valdez sa mid-range area. Nakita niyang naging kalmado na si Mark kung kaya't ipinasa niya rito ang bola. Sige, game, sabi nga ni Valdez. Si Mark naman ay kalmadong pinatalbog ang bola. Ginamitan niya ng lakas si Valdez para mapaatras ito at nang magtagumpay siya ay doon na nga siya bumigla ng atras pa. Napaseryoso si Gerald sa nangyari at napaatras ang isa niyang paa dahil doon. Pagtingin nga rin niya sa kanyang harapan ay bumigla ng talon paharap si Venturina. Isang fade away jump shot iyon at nang pakawalan nito ang bola ay agad itong pumasok sa loob ng basket.
Tatanggapin ko ang gigil mo. Pero bilang basketball player, may ngiting winika ni Venturina at si Gerald ay marahang napaseryoso dahil doon. five two ang score at sa pagbalik ng posesyon ng bola sa Mansalay ay pasimpleng pinagmasdan ni Mendez ang kanyang mga kalaban. Nakita niya na kalmado lang ang mga ito at kahit pa dalawang magkasunod na highlight plays ang nagawa niya ay parang wala lang ito sa mga iyon. Napansin nga rin niya na kalmado lang si Chavez at si Venturina ay naging ganoon din. Akala nga niya ay babawian ito si Gerald. Kaso dahil sa team captain nila ay hindi iyon natuloy. Ricky, sa akin. Nakita nga kaagad ni Mendez na hinihingi ni Gerald ang bola. Batid niyang mainit itong maglaro kung kaya't pagbibigyan daw niya ito. Pataas nga niyang ibinato ang bola at pagkasambot ni Valdez doon ay napangisi ito. Kung ano ang ginawa ni Venturina sa kanya kanina ay ginawa rin niya. Pinostehan niya ito at inatrasan. Kaya ko rin ang ginawa mo, sabi nga ni Gerald, at matapos ang isang may pwersang pag-atras ay doon na nga siya tumalon palayo mula kay Venturina. Sinipat nga niya ang basket at pagkatapos ay doon niya pinakawalan ang bola mula sa kanyang mga kamay. Pero napaseryoso na lang si Gerald nang may kamay na sumalo sa bolang kanyang pinakawalan. Nagmula ito sa kanyang kaliwa at isa itong player ng Dragons. Si Dawis ito at pagkalapag nga nito ay isang bounce pass ang ginawa nito papunta kay Chavez na mabilis na hinabol ni Mendez. Nabasa nila ang gagawin ni Gerald. Isa pa, masyadong maliksi ang sentro nila. Ang bilis gumalaw. Sabi nga ni Mendez sa kanyang sarili na nilampasan kaagad si Chavez. Napangiti naman si Granger at si Ricky ay nabigla nang ipasa nito ang bola sa isa pang nakapula na paparating. Si Venturina ito at pagkasambot ng bola ay bumigla na lang ng talon papunta sa basket. Na nasaan si Gerald? Naitanong na nga lang ni Mendez sa sarili at kasunod noon ay ang malakas sa pagsigaw ng mga taga-Bulalakaw nang bumitin sa ring si Venturina matapos ang dunk nito. Si Valdez naman ay naiwan dahil sa biglaang screen ni Santos dito at parang makikita sa mukha ni Gerald ang frustrations dahil sa nangyari. Nagdilim na nga lang ang mga mata ni Mendez at naglakad papunta sa kanyang team captain. Tinapik niya ito sa balikat at nagsalita. Umayos ka, captain. Bawasan mo ang gigil mo dahil gagamiting advantage yan ng kalaban natin. Tingnan mo sila. Napakakalmado at walang pakialam kung makagawa pa tayo ng magandang play. Seryosong winika ni Ricky at napatingin nga rin siya sa kanilang bench. Nag-peace sign siya kay Andrea para sabihin huwag mag-alala.
Gamitin mo ang basketball para talunin ang kalaban at hindi ang emosyon para magpumilit na makabawi sa katapat mo. Sabi pa nga ni Ricky na marahang inayos ang kanyang jersey. Pagkasambot nga niya sa bola ay siya rin pagtingin niya sa kanyang defender na si Chavez. Muli niyang pinatalbog ang bola ng mas mababa. Pinadaan niya ito sa likod niya at sa ilalim ng kanyang mga binti. Kasunod nga nito ay ang biglang pagsugod nito sa kaliwa ni Chavez. Ma- mali! Nasambit na lang ni Granger dahil bumigla ng pagbabago ng direksyon si Mendez. Ang bilis din ng paglampas nito at sa paghabol niya ay bumangga na lang siya sa katawan ni Valdez. Sorry Ricky, aayusin ko na. Nasabi na nga lang sa sarili ni Gerald at dahil sa screen na iyon ay napilitan si Venturina na depensahan si Mendez na hindi pa rin huminto sa pagsugod. Oras na para subukan kita, Mark Venturina. Sabi nga ni Mendez sa sarili. Para maging pinakamagaling na manlalaro sa O M P L, kailangan niyang gawin ito. Kailangan niyang harapin ang lahat ng malalakas na manlalaro at ilang paso sa paraang kanyang nalalaman. Tumalon si Mendez papunta sa basket at napaseryoso si Venturina dahil hindi ito natakot sa kanya. Nakita nga rin niya ang marahang pagngiti nito at bigla siyang nakaramdam ng kabog dahil doon. Hinampas nga niya ang bola sa kamay ni Mendez, kaso sa braso nito ang kanyang tinamaan at dito na nga sumilbato ang referee. Kasunod nga rin noon ay ang pagbitaw pa ni Mendez sa bola gamit ang kaliwa niyang kamay. Buong lakas niyang pinulsuhan ito pataas at nabigla na lang si Venturina dahil nagawa pa nito ang bagay na iyon. Paglapag nila sa ibaba ay agad na napahawak si Mendez sa haligi ng ring para hindi matumba sa pagdiretso niya palabas ng court. Sa paghalit nga rin ng bola sa basket ay siya rin pagkuyom ng kanyang kamao at pagyes sa tuwa. Pinatulala nga niya ang mga taga-Bulalakaw at tila ito na rin ang simula para iparamdam niya sa kalaban kung sino ba si Ricky Mendez. Ang ganda ng play na iyon. Nasambit na nga lang ni Granger na hindi makapaniwala na ang five six na si Mendez ay magagawa iyon kay Venturina na mas mataas dito. Nakita niya ang pagbali ng galaw nito sa ere at ang bilis ng pagbitaw nito sa bola. Hindi raw iyon basta-basta magagawa ng sino man at tanging mga magagaling na manlalaro lang ang makakagawa noon. Halimaw sa court ang kapatid mo Richard. Dagdag pa nga ni Granger at si Mendez ay nakangiting humarap sa kanila. Kasabay rin ito ay ang pagkatulala ng kanyang mga kasamahan sa loob ng court. Kalma lang team, hindi ako papayag na kuhanin ng Bulalakaw ang momentum. Seryosong winika ni Ricky na ikinakuyom ng kamao ni Gerald.
Ikaw dapat ang team captain ng team natin at hindi ako. Nasabi na nga lang ni Gerald na hindi maiwasang manginig ang labi. Sa tagal na raw niyang naglalaro ay ngayon lang daw siya nagkaroon ng Kakampink kasing galing ni Mendez. Sobra ka na, Ricky. Parang dati lang, depensa lang ang alam mo. Nangingiting winika naman ni Coach Andrea habang nakatingin kay Ricky na masayang masaya sa paglalaro ng basketball. Mula naman nga sa Naujan, makikita naman si Maki Romero na nakatayo habang nakaharap sa telebisyon. Matapos nga ang play na iyon ni Ricky ay tuwang-tuwa siya dahil ang lupit daw noon. Para siyang isang proud na kuya rito at mas lalo tuloy siyang na-excite na makalaban ito. Isang laban pa raw at sila na raw ng Mansalay team ang magkakaharap. Ang layo na ng narating mo, Ricky. Hindi na ikaw iyong player na tinuruan ko noon. Masayang winika nga ni Maki at mula sa may kusina ay nakangiti naman siyang pinagmamasdan ni Chrislyn. Bibihira raw niyang makitang ganito si Maki, kaya natutuwa siya na makitang masaya nitong pinapanood si Mendez na palagi rin itong kinikwento sa kanya noon kapag usapang basketball ang topic. Natapos ang unang kwarter ng laban sa pagitan ng Mansalay at Bulalakaw sa score na twenty-eight twenty-three pabor sa Black Knights. Ang marami nga ay nakatingin lang kay Mendez dahil sa huling segundo ng quarter ay isang buzzer beater three-point shot pa ang kanyang napakawalan. Hindi pa rin tayo nakalamang ng malaki. Hindi nagpatalo sina Chavez at Venturina. Nasabi na nga lang ni Ricky na kahit pawisan ay natatawa na lang sa nangyari. Pati raw yata ang kalaban ay napalakas niya ang loob matapos ang highlight play niya noong simula. Dikit pa rin ang laban. Pero masaya pa rin itong si Mendez. Kakaiba ka nga talaga. Nasabi na lang ni Gerald sa sarili na pasimpleng napasulyap sa bench ng kalaban. To be continued.